Saan nga ba aabot ang fifteen pesos mo? Well, dito lang yan sa Lapyahan sa Koop, Mabini, Davao de Oro. So makikita nyo, maraming parking area. Pwede motor, maging truck ba, at saka marami din silang cottages dito guys na pwede kayo ma-accommodate. At saka kitang-kita nyo naman, wow! White sand again! And if ayaw mag-cottage, pwede magdala ng duyan. Like, may puno na pwedeng kabitan mo. Ang maganda pa dito guys, hindi rough road pag galing ka sa main road, papasok dito. Kaya isipin mo, fifteen pesos, white sand, crystal clear pa ang tubig, tapos pwedeng hindi mag-cottage at magduyan lang. Well, sulit na, di ba? O, tingnan mo si ate. Halatang sulit na sulit, may pababay-babay pa. Kaya kung taga Tagum City ka, nasa thirty minutes lang ang biyahe nito. And if you're from Panabo, siguro lagay natin mga ano lang, mga forty minutes. And if you're from Davao City, it's just one hour and thirty minutes lang ang biyahe. So malapit na malapit lang talaga. And biruin mo, ibalik-balik ko na naman. fifteen pesos my friend, fifteen pesos lang. Kaya if budget meal para sa family bonding or sa team building, pwedeng pwede na to dito para makatipid at mas gagastusan na lang sa pagkain, di ba?
Shout out pala kay guard na hindi sana ako pabayarin pero nagbayad pa din ako kasi sabi ko negosyo eh. Pero at least, salamat pa rin guard ha, na nag-offer ka. Thank you!